So, kain tayo guys, suman na malagkit. So, magkakape kami ngayon. Ito yung masarap sa almusal. So, ito lang yung mag-hot water lang ako guys. Then, suman. Yummers. Ayan naman kay Daddy. Brown rice and fish. O, diba?
Kain.
Sarap siya guys. Combination ng manamis-namis at maalat-alat. So, nabili namin doon sa Filipino restaurant. Sarap, perfect. Parang gawang Batangas. Hmm. Palaway na po ng person. <laughs> Kain na ng kain. Mintras buhi pa. <laughs> So, kita mo kaon mamirwisyo pa ta. Hmm, siyempre. Paano ang taga-panit, ang asawa, taga-kaon. <laughs> Lag pa more. Bye guys. Thank you for watching.